Come here, Kusie. Kusie. That's my Kusie. Ayan po si Kusie. Tanda na yan. ten years old na po siya. Babae. Yan po ang alaga ko, si Kusie. Come here, Kusie. Kusie. Hello. Say hello. Hey, say hello to everyone, Kusie. Ayan, parang ano siya, parang buntis. Pero hindi siya buntis. Oh. Laging sinasabi, buntis daw ba? Laging tinatanong kung buntis daw ba? Hindi siya buntis. Mataba lang siya. Tapos matanda na siya, ten na siya. Yan po ang alaga ko, si Kusie. Kusie ang pangalan niya. Say hello, Kusie. Hello. Hello, everyone. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo, everyone? Hi. Oh. Nakangiti po siya. Sabi ng amo ko, pag ganyan daw siya, nakangiti. Tapos, sabi ng amo ko, pagka nakataas daw na ganyan yung buntot, tayo, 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 mamaya! Pag nakatayo na ganyan yung buntot, masaya daw siya pag nagaganyan-ganyan yung buntot niya. Pero kapag ka nakababa daw na ganyan yung buntot niya, pag nakaganyan daw yung buntot niya, ibig daw sabihin, malungkot siya. O kaya masakit yung, yung, yung dito niya. Masakit yung tiyan niya pag nakaganyan. Pag ganyan naman, happy siya. Tapos, sabi pa ng amo ko, pagka, pagka daw ang aso, mainit yung ilong, kapag mainit, mainit daw yung ilong, ibig sabihin may lagnat daw. Pero kapag malamig, walang lagnat. Yun. Hello. Hello. Ang taba po niya, di ba? Takaw kasi niya eh. Tapos isang beses lang siya maligo sa isang ano, sa isang linggo. Isang beses lang siya maligo. Kasi baka magkasakit eh pagka araw-araw. Nagtutoothbrush din siya. Hmm. Nagtutoothbrush din siya. Pero pagka ano, pag daytime siya, malungkot siya. Yung buntot niya, nakababa na ganyan. Kasi ayaw niyang maligo. Ayaw niya, ayaw, hate na hate po niya kasi yung tubig.
Kaya sobrang lungkot niya kapag ka pinapaliguan ko siya. Kaya naka-smile siya kasi ano, may na-meet siyang ano, friend kanina. Nag-kiss silang dalawa. Kaya naka-smile siya. Okay. Bye! Bye! Bye!